Saan ba tayo pupunta?
Ewan ko kung tan atan.
Diyan lang oh, sa kabila.
Saan?
Diyan lang oh.
Anong gagawin natin?
Baka maraming pili dun, no? Kunin natin.
Hmm, ta.
Sige, maghanap tayo.
Oh, J R, yan na.
Oo nga, no?
Oo nga, parang G R.
Oo, parang G R!
Anong ginagawa mo?
Pare G R.
Hoy, pare, saan kayo punta?
Kukuha kami ng buko.
Kukuha tayo ng buko, sama ka.
Wala yung buko.
Nangangahoy pa ako eh, baka pagalitan ako ni nanay eh.
Sige, kami na ang bahala. Tulungan ka lang namin.
Wala, tulungan namin ba yan?
Mamaya.
Ayusin nyo ha, mamaya baka pagalitan ako eh.
Oo, sama ka na sa amin.
Oo, sama na sa amin, kuha tayong buko.
Sama ka na sa amin.
O, tara, sige.
Kuha tayo ng buko. Tara.
Ayusin nyo ha, tulungan nyo ako mamaya ha.
Oo,
Mamaya baka
Oo, kami bahala mamaya.
huwag kang mag-alala.
pagalitan ako eh.
Huwag kang mag-alala.
Nasaan ka sila?
Asan na daw sila, G?
Hindi ko nga alam, baka nandyan lang sila eh. Ito, di lang ako pre. Hintayin mo ako dyan.
Sige, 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 sige. Bilisan mo. Baka hinihintay na tayo doon.
O sige, malapit na ako.
Sige.
Teka lang pare, antayin mo ako.
Bilisan mo, hinihintay na tayo doon.
Tara.
Bilisan mo.
Oh, pare.
Uy, siyempre.
Si paring Jomar yun ah.
Oo nga.
Tara.
Doon ka, doon ka sa likod. Dito ako sa harap.
Paring Jomar!
Nasaan sila?
Eh, ikaw nga dapat tatanungin ko, nasaan na sila eh? Asan ba sila?
Asan na sila?
Ano yun?
Tara, pun punta na natin.
Nandun na?
Punta natin.
Tara.
Tara. Ano daw yun sila? Ganun, asa na nagtago-tago yung mga tulukoy.
Ito pala yung puno ng katmon eh. Teka.
Sige, alis na tayo, bayan natin tayo doon.
Sige, mamaya-maya na.
Sige, alis na tayo, Jay, bayan po. Hanapan kita doon.
Sina Michael yan ah. Tara, tara. Tara, uy, baba ka lang. Baka makita ka. Punta tayo dun sa kabila. Punta tayo sa may dulo. Baka makita ka. Tara, bisa mo. Dito ka, dito ka. Dito ka. Mamaya nga, baka makita tayo.
Ito, ang tagal naman ng mga yun.
Oo nga, tagal nga. Saan daw sila?
Ato sila oh.
O pare, ayun pala sila pare oh.
Uy, yun pala.
Ano?
Na! Bubuyog! Ta! Kanina pa kami hanap-hanap na sa inyo.
Tagal nyo?
Kanina pa namin kayo hinahanap.
Kaya na pa rin kami nahanap eh.
Ang tagal-tagal nyo. Tara, kuha na tayo buko.
Mukha kami din yan. Ano? Atre. Tara, tara, tara.
Tara. Kanina pa kami hanap-hanap sa inyo.
Sino ang aakyat?
Ang tagal-tagal. Sino naakyat? No?
Tama yung buko. Ay, ito, ito, ito.
Ayan, ayan, ayan.
Ito.
Ayan lang, ito, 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 ito.
Yan na lang oh.
May tapakan. Ayun na, akit no.
Yan ang buko mo.
Yan na, yan.
Yan o. Yan ang aakyatin mo. Sino, sino aakyat? Yan o.
Ulit, ulit.
Sino ang aakyat sa inyo?
Yeah.
Sino? Turo mo.
Alin? Tara.
Sige. Ibigay mo yung top. Hindi siya aakyat.
Yakit na.
Sigurado ka, may nyug.
Ingat ka ha.
Okay.
Tandaan lang ha, mag-ingat ka dyan ha.
Tandaan lang, mag-ingat ka dyan. Baka malaglag ka dyan.
Up.
Uy, sino ba yung maingay na yon? Baka hindi taga rito yon. Uy, mga magnanakaw yun ah. Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Hoy, mga magnanakaw. Uy!
Nari, nari!
Uy,
Nari!